Mga kajansky, kumusta po kayo? So ngayong araw na ito ay meron na po tayong ibabahagi sa inyong napakasimpleng uh, paraan o ritual o ito po isang orasyon na pwede nyo pong sambitin. Okay, kapag kayo po ay uh, medyo gipit ka po sa pera o meron po kayong mabiglaan o agarang uh, pangangailangan sa pera. Halimbawa po kung meron pong nagkasakit or na ospital, lalo po kung uh, medyo nangangailangan tayo ng malaking halaga, di ba? So kung gusto niyo pong mag-manifest or malakas po ang inyong paniniwala rito, ay gawin niyo lamang po ang orasyon na ito, okay? So bago po ang lahat, ay nais ko lang pong i-promote sa inyo mga kajansky na uh, sa mga gusto po ng uh, pampaswerte, ay meron po tayong um, uh, Money Magnet Oil Set. Ito po ay malakas mag-attract ng swerte sa pera. Ang items po natin ay cleanse, bless, and ritualize na po, okay? Sa mga gusto pong umorder nito ay mag-P M lamang po kayo sa akin. So ayun na nga po mga kajansky. So kung kayo po ay nasa sitwasyon na kayo po ay talagang kayo po ay gipit at nangangailangan ng pera, so ibulong nyo lamang po ang orasyon na ito na makikita nyo po sa screen ng tatlong beses habang hawak-hawak nyo po ang pera. Okay, halimbawa po kahit uh, uh, ano man pong amount na meron po kayo, halimbawa po meron kayong isang daan, five hundred. So habang hawak-hawak nyo po ito sa inyong mga kamay, ibulong nyo po ito ng tatlong beses at pagkatapos sambitin nyo po sa inyong mga isipan yung inyong mga intensyon o inyong pangangailangan. So gawin nyo lamang po ito sa parte ng inyong pamamahay na kung saan wala pong mga distraction, na wala pong istorbo sa inyo, okay? Para po kayo ay makapag-focus. And then pagkatapos ay um, uh, sinambit nyo na po itong ritual ng tatlong beses. So after sambitin nyo po ang inyong mga intensyon, kung ano po ang inyong gustong mangyari, okay? And then pagkatapos mga kajansky ay uh, i-claim, i-affirm nyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na ito. Kayo po ay maging positibo, palakasin nyo po ang inyong law of attraction na kung saan dapat mala, uh, yung mga magagandang bagay lamang po ang inyong iniisip at bawal po ang negatibo para ito po ay mag-work sa inyo. So wala pong imposible mga kajansky at wala pong mawawala sa atin kung ito po ay ating susubukan, di ba? Why not? Na baka po ito ay mag-work sa inyo, especially po kung meron po kayong mga inaantay na halaga ng pera na ito po ay laging nadidelayed o ito po ay laging nahahang, hindi po nangyayari-yari, na puro na lamang po may mga malas na dumarating na ito po ina-expect nyo na mangyayari na, pero yung sinasabi nga nila, pera naging bato pa, okay? So gawin nyo lamang po itong isang orasyon na ito na para iwas malas at para uh, malakas mag-attract ng swerte. Ayan lamang po ng mga kajansky. So sana po ay makatulong at ito po ay hindi po ito nangyayari sa iilan na marami pong nagtatanong na ginagawa naman nila itong ritual. So baka po kulang po ang inyong uh, tiwala. Dapat malakas po ang inyong tiwala at hindi lamang niyo ito ginagawa dahil gusto nyo lang pong subukan kung totoo nga ba ang ritual na ito. So dapat meron po tayong isang daang porsyento na trust, believe, and faith na sa pamamagitan po ng ritual na ating ginagawa ay ito po ay mangyayari para uh, mas lalo pang lalapit sa atin po ang swerte. Lamang po ano mga kajansky, kung meron po kayo mga katanungan o hindi man masyadong naintindihan sa topic na ito ay paki-comment na lamang po sa ibaba. And kung kayo po ay mahilig sa mga itong mga usapin, sa mga pampaswerte, so check nyo po yung ating ibang videos. Marami po tayong mga pampaswerte, alright?
So, um, anyway, bago po tayo magpaalam ulit, um, uh, gusto ko lang pong paalalahanan kayo na aking mga subscribers or followers na mag-ingat po kayo sa mga scammers na kumakalat dito sa comment section na kung saan sila po ay um, nagpe-pretend na sila po ay Janice Kristine Vlog. So, tingnan nyo rin po yung kanilang page. Okay, na meron na po tayong four hundred thousand followers. So, tingnan nyo po yung kanilang followers. Suriin nyo po mabuti mga kajansky dahil minsan sila po ay um, nagme-message sa inyo na nanghingi po ng mga personal na details na kunwari kayo po ay uh, magbibigay po ng pera sa GCash or sila po ay may sinesend na link na kailangan nyo pong i-click. So, wag na wag nyo po itong i-click dahil baka mahack po ang inyong mga account. So, mag-ingat po kayo mga kajansky. Alright, dahil meron po tayong followers na siya po ay nahack ang kanyang account at akala niya ay um, yung page po natin, okay, na tayo po ang gumawa nito. So, mag-ingat po kayo mga kajansky. So, ayun lamang po at maraming maraming salamat. At sa mga gusto pong umorder, okay, mag-P M lamang po kayo. Meron po tayong, aside po sa Money Magnet All Set, meron din po tayong Lucky Wallet Set, Laughing Buddha, okay, na ito po ay maswerte sa negosyo. Ito pong Lucky Wallet Set, pampaswerte po sa inyong mga pitaka kung kayo po ay laging kapos o gipit. At meron din po tayong Money Magnet All Set, okay? For more details mga kajansky, so mag-P M lamang po kayo sa akin. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. And to say bye now, keep safe everyone. Bye mga kajansky.